Magluluto tayo na ngayon ng beef pero hindi ko alam kung ano ang pangalan nito. At na ilagay ko na ang garlic na si Summer. At ilagay ko na ang madaming onions.
All the things.
Ilagay ko na ang beef. Igisa muna natin. Mikos-mikos tayo. Yan guys, maglagay na tayo ng tubig.
Not so enough. We put enough, enough. And I will take
Takpan natin ating ipasop ang karne. Ayan guys, nalambot na ang karne. Maglagay na tayo ng toyo. Dalawang ano. Tapos, ukayin muna natin. Kasi pag magkalagay na ako dito ng suka, hindi na pwedeng ukayin. At maglagay na tayo ng suka. 2:1. Ayan, hindi muna natin ukayin at lagay ko na ang daming green onions at saka paprika. Huwag muna ukayin, pasagdaan lang natin yan. Tapos, lagyan ko ulit ng madaming onions. At maglagay ako ng banana blossoms. Ayan. Ayan guys, okay na yan guys. Maglagay tayo ng Sprite. At mag-ukay-ukay tayo. Parang humba style to guys. At balikan natin kapag maluto na. Ayan guys. Yummy, yummy, yummy. Luto ng ating humbang baka. Ayan. Thanks for watching. Bye-bye.